Naiwan nila yung itlog nila. 100 po.
Magandang araw po, mga kababayan. Ako po'y narito sa harapan ng DIY at galing po tayo ng Antipolo at may sinadya po tayo dito sa Quiapo, mga kababayan. Mangangailangan tayo ng mga kagamitan. Kaya po ako napasagsag dito sa Quiapo. Kasi yung mga karamdaman ng ating mga kababayan dun sa Antipolo, sa pinagmisyonan po nating lugar, mga kababayan, ay hindi po pangkaraniwan. <clears throat> Kaya mamimili po ako ng halamang gamot dito sa Quiapo, mga kababayan. Isa sa mga natutukan ko, mga kababayan, ay itong ating kababayan na naghanap buhay dito sa Quiapo. <clears throat> Ang kanya pong hanap buhay, mga kababayan, ay pagtitinda ng mais. Pero lingid sa kaalaman natin, itong kanyang hanap buhay, mga kababayan, ay napakahalaga po ito, sapagkat itong hanap buhay niya ay marami po tayong benepisyong makukuha. Kasi po, mga kababayan, ay itong mais na ito, lingid sa kaalaman natin, ay gamot sa UTI po ito. Napakalakas po na panggamot sa UTI itong mais na ito, mga kababayan. Kaya lapitan po natin at tanungin natin kung kumusta naman ang pagtitinda ng mais. Ilang piraso ang dinadala mo niyan, Brad?
220 to eh. Piraso.
Naubos naman.
Oo, minsan na lang, matumal din.
Saan mo kinukuha yan?
Biyernes, so kung maano dito, mabilis, mabilis.
Saan mo kinukuha yan?
Ano to, dinideliver lang sa Batangas daw to galing eh.
Buti nasumpungan mong hanap buhay yan. Maganda yan.
Eh, wala na. Kapag magano tayo ng ano, eh, hirap eh. Kapag sa ano,
Totoo yan. Pero kumikita ka naman dyan.
Tama lang yung ano. Ano na rin sa minimum.
Ayun, mga kababayan, ay ang hanap buhay ng ating kababayan ay itong mais.
Si Alvin.
Napakaganda itong hanap buhay niya, mga kababayan, sapagkat ito po ay isa sa mga pinapalabas ko na uri ng halamang gamot na napakalakas po sa UTI. Ito, mga kababayan, itong mais na yan ay Panggamot po sa UTI yan. Napakalakas po sa UTI, kidney stone, panglinis ng mga pantog po, mga kaubayan. Kaya itong lingid sa kaalaman ng ating mga kaubayan, itong pinaglagaan po nila nito, mga kaubayan, yung sabaw po niyan ay iniinom at gamot po ng UTI na kwan. Kaya pag tayo po ay namimili ng mais at linalaga natin mga kaubayan, ay inumin po natin yung sabaw niya. Tignan po natin yung sabaw niya mga kaubayan at ipabuhat natin sa ating kaubayan. Brad, pwede bang makita yung sabaw niya? Ito mga kaubayan, ito mga kaubayan, itong pinaglagaan na ito ay iniinom po yan. Gamot po yan mga kaubayan, ito. Gamot po yan. Wala lang kasi tayong dalang baso at ipapakita ko po sana sa inyo kung paano inumin ito.
Ayun ang baso, oh.
Ito. Ito mga kaubayan, binigyan tayo. Nakuan. <clears throat> Ito mga kaubayan, ang pag-inom po nito mga kaubayan ay ganito lamang po. Ganito lamang po, ayusin po natin ang camera natin kasi nakaharap sa kanya. Brad, pwedeng pakitutok sa akin ang camera. Ipapakita ko sa inyo ng actual mga kaubayan kung paano po iinumin yan. Kasi iinumin ko po ng actual ito. Pinaglagaan po yan. Ito po. Ito po mga kaubayan ay galing po dito yan. Pinaglagaan po. Ito po yan. Napakasarap po. Kasi napakalakas na gamot ng UTI. Kidney stone. Yung maruruming pantog po. Ito mga kaubayan. Ganito po. Ang sarap, ang tamis.
Tawag dyan, lagkitan na mais.
Mainit. Mainit. Kaya wag niyong baliwalain ito mga kaubayan. Totoo po ito, walang halong biro. Mainit po. Ayan, oh, umusok. Yan. Kaya pag namimili po kayo, ganito ang piliin niyo mga kaubayan, lagkitan. Itong original na native na mais. Ito. Ang sarap. <laughs> Brad, thank you. Ikaw naman ang tututukan ko. Kaya itong ating kabayan na siyang nagtitinda nito. Taga saan ka, Brad?
Parola.
Ha?
Sa Parola.
Parola. Taga rito ka talaga sa Quiapo.
Tondo.
Tondo. <laughs> Oo, sa Tondo. Napakaganda ng hanap buhay ng ating kababayan. Kasi bukod sa kumikita na siya, nakakatulong pa siya sa ating mga kababayan na may karamdaman sa pamagitan ng pagtitinda ng mais. Kaya yung ating mga kababayan, yung mga followers ko dito sa Quiapo, yung mga followers ko dito sa Quiapo, dito sa harapan ng DIY, mga kaubayan, sa harapan ng DIY, pumunta po kayo dito at mamili po ng mais. Nakuan. Oh, shout out sa ating mga kabayan nag-abang sa DIY dito, katulad ko din <laughs> na may sadya dito sa DIY. Shout out po sa ating mga kaubayan dito sa Quiapo, mga kaubayan. Nagbukas na po. Ito na po siya.
At papasok po tayo, hindi po tayo pwedeng mag-video dun sa loob, mga kaubayan. Kaya hanggang dito na lamang ang videos nito, mga kaubayan, at marami pong salamat.